Hello po everyone, sa mga Karinas, mga solid Karina. Good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Lalo po sa mga kaibigan natin, mga vlogger, reactors ni Reyna na napakasulit like Ma'am Rowena, Ma'am Kaagapay Grace, Sir Kaagapay Jerry Vlog, Ma'am Hasa 26 TV, Ma'am Naya Mix Vlog 2.0, Sir Roger Mix Vlog 2.0, Ma'am LMG Official, sino pa ba? Sir Birador Pikwa, Sir, sorry po sa hindi ko na ma-mention, no, nakalimutan ko na. At siyempre sa lahat po, lahat-lahat na po, at saka siyempre sa mga iba't ibang grupo na nasa loob po ng community ni Reyna. Reyna Mysterious Group, Reyna Mimay Japan, Philippine Japan Fans Club, sa pamumuno po ni Ma'am Paulita Abihay. Siyempre sa Reyna Best Team Ever, sa pamumuno po ni Ma'am Rowena, Reyna's Community, Reyna Fan Page, Japan Charity Group, Mr. Ilongga Reyna Fans Group, sino pa ba? Kung may nakalimutan ako guys, sorry, hindi ko na maaalala yung lahat-lahat, ano. Una sa lahat, i-clear ko lang no yung kumakalat na pinapalabas ni na Kunyangot, ni na Mayora Naic TV, Kabalbas, at iba't iba pang mga reactors na parang hindi ko na maintindihan kung ano bang talaga yung nasa puso nila, no? Bakit ang hilig nila magpalabas ng mga fake news about kay Reyna. Si Reyna daw umuwi ng Daet, sabi ni Kunyang, saan daw yung nanay? Si Reyna at Ate Melanie hindi po pwede magkahiwalay po. Kung saan si Reyna, doon po si Ate Melanie. Tapos kung uuwi man si Reyna sa Daet, normal lang po yan kasi si Reyna is taga-Daet po. At saka, yung katotohanan kasi, si Reyna po nasa Manila pa. Hindi pa tapos yung mga test niya. If ever na matapos yung mga test niya, uuwi talaga muna siya sa Daet kasi yung mga anak ni Ate Melanie is naiwan po sa Bato Balani pala, hindi po Daet, Bato Balani. So, kailangan din ni Ate Melanie na bisitahin po yung naiwan niya po na anak. Since si Reyna wala pang susunod na schedule na check-up. Babalik sila po sa Manila if may sa sunod naman po na schedule, ano. Pwede naman silang umuwi or bumalik, 'di ba? Wala na naman pong masama. Bakit binibigyan po ng issue? 'Di ba? Grabe po.
Tapos yung sinasabi pa nila na apat na sponsor yung umalis na kay Reyna. Hindi po yun totoo. Sa katotohanan po, yung katotohanan is dumadagdag po yung sponsor ni Reyna na gustong tumulong po sa kanya at sa pabahay, 'di ba? Pagdating naman po sa paggamutan, wala pong ibang grupo or anumang individual na tumutuan yung naggumagastos ngayon kay Reyna, kundi po yung nag-iisang 1M sponsor po kay Madam 1M sponsor po. Salamat po sa iyo, Madam. Sa 1M sponsor, wala po kaming masabi sa kabutihan mo po. Grabe na po yung hindi ko masabi ko, hindi ko ma-explain kasi sobrang napakabuti niyo po kay Reyna. Lahat po ginagawa niyo para sa bata. Sana po i-bless ka pa ni Lord, buong pamilya niyo po. Para mas lalo po kayo mas marami pa po kayo matulungan tulad ni Reyna po. Thank you, thank you, Madam, sa ginagawa niyong effort, financial support kay Reyna at sa lahat-lahat po, lahat po ng suporta niyo kay Reyna. Siyempre po sa mga iba't ibang grupo, number one po yan na Reyna Best Time Ever na major sponsor sa pabahay ni Reyna at iba-ibang grupo na may pledges sa pabahay ni Reyna. At saka sa mga individual na mga big time sponsor ni Reyna na like kay Ma'am Candy, kay Ma'am Loleta, kay Ma'am Ason, kay Ma'am yung sa lupa po sa sponsor po ng lupa na nagbigay ng 100K para sa lupa ni Reyna. Thank you, thank you, Madam. At sa iba't ibang sponsor pa po, yung major sponsor, minor sponsor, big time sponsor, lahat, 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 lahat po guys. Salamat sa inyong lahat. At yung sinasabi nila ni Mayora Naic TV na yung pabahay, yung pera, yung pondo para sa pabahay ni Reyna is nababawasan. Hindi po nabawasan, guys. Yung totoo po dyan is dumadagdag at dumadagdag po yung pera sa pabahay ni Reyna kasi marami pa po talagang gustong mapabahayan si Reyna at tumutulong po sila. At hindi po nananawagan si Ma'am Rowena na ambagan para po sa pundo sa paggamot ni Reyna. Hindi po kasi 1 million po yung pundo dyan sa paggamot ni Reyna. Separate din po yung pundo po para sa pabahay. Yung pabahay po, pinupush na yan para si Reyna pag magstay na sa Daet, tapos pabalik-balik na lang sa Manila, doon na siya magstay sa ano niya po, sa bagong niyang bahay. Yun po ang katotohanan. Kasi alam naman natin kung ano yung bahay nila doon sa Bato Balani kasi wala ngang kwarto. Kaya yung mga iba't ibang sponsor, isa na dyan si Ma'am Rowena na siya yung nag-organize dyan. Yun po ang talagang kagustuhan nila kasi gusto nila mabigyan ng magandang accommodation si Reyna, like yung magandang place para sa kanya na may privacy siya, yung kwarto niya may sariling toilet.
May sariling closet, ganun po yan. Kasi kailangan talaga ni Reyna yung privacy kasi dalaga na po eh. At saka, wag niyo na po sa mga basher ni Reyna like Kunyang, no, Mayora, at sa iba't ibang pang reactors, wag niyo na pong pakialaman yan kasi wala naman po kayong ambag. Bakit gigil na gigil kayo sa pabahay at paggamot ni Reyna? Ang tanong, may ambag po ba kayo? Wala naman kayong ambag, di ba? Wala naman kayong sinasabi na maano dyan kay Reyna na kabutin. Puro pangbatikos, kunting maririnig nyo na hindi naman totoo, hindi, yung kunting may mabutas lang kayo, ginagawa nyo kaagad ng content. Wala, paano nyo nalaman na ano na si Reyna is wala ng sponsor? Saan galing yan? Hindi naman po totoo. Kasi kami po nakakaalam na dumadagdag po yung mga sponsors ni Reyna, hindi po nabawasan, guys. Hindi po totoo yung mga sinasabi nila, no? Tapos nagbubunyi sila kasi sabi nila si Reyna daw, wala na pong, hindi na po daw gagaling. Hindi na daw po gagaling yung bata. Kaya ang saya-saya nila sa live ni Kunyang. Ang nakakahiya pa sa kanila, may nagko-comment pa na kuno mga charity vlogger na member ng Kalingap. Ganyan na ba kayo? Nagbubunyi kayo sa sampal daw sa amin, ganit. Wala po kaming purpose na iba kundi tulungan si Reyna na gumaling kahit sa pamaraan na alam namin, like prayer, support sa kanya, di ba? Yun lang po ang purpose namin. Bakit ganyan kayo? Ano? Dapat kung totoong tao kayo, charity vlogger kayo, huwag kayo mag-isip ng ganon. Di ba? At sino nagsabi sa inyo? Sino nag-diagnose na ba ng doktor na si Reyna is wala nang kagalingan? Ang pagkakaalam ko, kasi updated kami, wala pa pong lumabas na result sa mental health ni Reyna kasi yun ang pinakakahintay ni na Ate Melanie at 1M sponsor na lumabas na po para alam nila kung anong gagawin nila. Pero sa ngayon po, wala pa pong result. Wala pa pong final na result. Huwag po kayong magpakalat ng fake news. Kasi bata yung ano niyo, bata yung sinisiraan nyo, eh, hindi po kami. Kasi kami tumutulong lang naman kay Reyna, 'di ba? Bata yung sinisiraan nyo po, bata po na walang kamuwang-muwang dito sa social media. Bata po na wala namang ginawang masama sa inyo. Kundi yung ano, yung labanan yung sakit niya, 'di ba? Labanan na para sana gumaling na siya, no? Pero kayo nagdidiwang kayo sa live kasi nala may nagpakalat ng fake news, just kunyang na si Reyna uuwi na ng Daet kasi nga hindi na daw gagaling. O di ba, tao ba kayo? At nagpapakalat, saan nyo nakuha, napulot yung basurang fake news na yan na si Reyna is Panghabang buhay na yung sakit niya. Wala, hindi pa na-diagnose po. Hindi pa na-diagnose ng St. Luke's. Kasi wala pa pong result. Yun ang pinakahihintay ni Ate Melanie. Kaya hindi pa po sila makauwi-uwi ng Daet. Kasi pag lumabas yung result, yun na, magbigay na po ng ano, ng tamang proseso sa kung paano gamutin, ano. At pwede na silang umuwi ng Bato Balani muna at maghintay na lang po ng next na schedule. Huwag po kayong magpakalat ng fake news kasi masama po yan. Hindi ko alam anong purpose nyo. Hindi, ano pong purpose nyo? Na bakit ginagawa nyo yan sa bata? Ganun na ba yung galit nyo sa bata? At masaya kayo, hindi mapabahayan si Reyna? Ano bang ginawa ng mga sponsor ni Reyna sa inyo? Dapat nga, ano, wala na kayong dapat pakialam dyan. Di ba sinasabi nyo nga na si Reyna is close book na kay Rhoda Official. Bakit sinabi ba ni Ate Melanie or sino man ang mga sponsor dyan na babalik si Reyna sa kay Rhoda? Hindi po mangyayari yan. Sino ba nagsabi sa inyo? Kapal naman ang mukha mo, Kunyang, na babalik si Reyna kay Rhoda. Hindi po. Hindi mangyayari po yan. Kasi kinuha na nga ng nanay, di ba, na siya yung mag-aalaga. Hinding hindi na babalik si Reyna kay Rhoda Official. Fake news po kayo, Mayora Naic TV. Kayo po nagpapakalat, ano, karmahin ni Kuya, antayin nyo na lang yung karma. Ang masasabi ko lang sa mga solid Reyna, magpakatatag lang po tayo. And more pray pa po para sa bata. Kasi wala namang nilabas na result or ano dyan na hindi nagagaling si Reyna. Mag-antay po tayo sa final result, ano. If ever na may mga option, malay nyo, di ba? Mag-pray lang po tayo, huwag po tayo mapanghinaan ng loob dahil sa mga fake news. And continue, magkakaisa lang po tayo at patuloy yung suporta sa bata. Syempre sa pabahay, malapit na po yan. Pinupush na yan kasi dapat si Reyna talaga mapabahayan na. Kasi alam naman natin yung bahay nila doon sa Bato Balani, napakalayo, di ba? At saka wala po siyang kwarto doon. Kaya yung purpose ng pabahay dyan is magkaroon si Reyna ng magandang bahay at magkaroon po siya ng privacy. And dito na lang po guys, thank you sa mga solid Reyna na patuloy na sumusuporta at sa mga silent sponsor na Reyna, thank you, thank you. At big time sponsor, minor sponsor, at saka sa iba't ibang, yung kahit na maliit lang na bagay na naibigay kay Reyna, napakasaya na po ng bata. Sa mga materials na bagay, like mga gift of love, thank you, thank you po.
Thank you guys and ano, dito na lang po. Ano na lang tayo, huwag po tayo manood sa mga fake news, huwag po natin suportahan kasi nakakasakit lang po ng puso. Masasaktan lang po kayo. Sumuporta po kayo sa mga taong hindi nagpapakalat ng fake news at may katotohanan po. Kami, hindi po namin purpose na maglabas ng mga kung anong update kasi wala pa po ang result. Kaya itong mga ewan ko kung anong mga purpose nila, no, bakit ginagawa nila yan. Good luck na lang sa kanila. Diyos na po yung bahala sa kanila, ipasa Diyos na lang po natin. Pero yung masasabi ko lang po, wala pa pong result at wala pa pong sinasabi yung doktor na si Reyna is for lifetime na po yung sakit na. Yun ang masasabi ko. Hindi po yan totoo kasi kami po, updated po kami, updated po. At yung mga ano no, sinasabi nila na bakit walang video, yung kung hindi po namin bina-vlog po si Reyna po. Kasi yung respeto na gusto lang po namin na si Reyna is maipagamot, hindi po yung pag-purpose ng pagkuha kay Reyna is ibaba-vlog po namin siya, hindi po. Kaya yung makikita nyo lang palagi is picture kasi hindi po namin purpose na ipa-vlog si Reyna, hindi po namin purpose na gagamitin yung bata. Kaya po wala pong video na lumalabas galing sa amin kasi hindi naman kami yung tipo na tao na gagamitin namin yung bata for the sake na sa aming personal interest, no. Hindi po. Lang masasabi ko. God bless po sa ating lahat and thank you, thank you so much. Pasensya na po, hindi po ako naka-live palagi kasi medyo busy lang. Thank you, thank you and God bless us all.